Ma'am Giselle, Ma'am Lynette, andito na po yung mga pulis.
Salamat.
Ma'am Giselle, ma'am, magandang araw po.
Magandang araw naman, Chief. Meron bang update?
Ma'am Giselle, meron po kaming nakausap na nakakita sa sasakyan na bumangga sa kotse ni Doc RJ. Nag-match po ang description niya. Maliban lang po sa plate number. Wala pong plaka ang sasakyan. Malamang tinanggal po ito.
Nakita ba nila kung sino yung bumangga sa kanila?
Opo. Lalaki. Moreno, matangkad. Pero hindi po nila namukhaan dahil nakasuot po ng hoodie at meron pong cap.
Moreno? Matangkad? Hindi kaya si Carlos yun?
Ma'am Giselle, kung si Carlos nga yun, kailangan mahuli natin kagad siya. Dahil sigurado ko hindi titigil yun hanggat hindi namamatay si RJ.
Walanghiya siyang hayop siya. Hayop talaga yung baliw na yan. Nadamay pa yung anak ko dahil sa kabaliwan niya. Dapat mamatay na siyang hayop siya. Chief, gawin niyo po lahat para matagpuan niyo kung sino man siya.
Makakaasa po kayo, ma'am.
Tay? Tay? Tay, kamusta ka po? Tay, andito po kami ah. Ako po to si Annalyn. Kasama ko po si Zoe. Andito ka po ngayon sa Apex. Okay ka lang po ba? May kailangan ka po? Gusto mo tawagan ko po si Nanay?
Annalyn! Pwede ba? Huwag mo nang stressin si Dad. Kakagising lang eh. Ang dami mo nang tinatanong. Right now, he needs to rest. Para ma-process niya yung nangyari.
Pero bakit kaya hindi siya nagsasalita?
Hindi ko alam. Pwede bang maging masaya ka na lang na gising na siya?
Zoe, kung ipa-check kaya ulit natin si Tatay. Kagabi naman, sabi sa CT scan niya, wala siyang brain injury, pero double check kaya natin. Ano sa tingin mo?
Huwag na muna. I-observe na lang muna natin siya.
Madam, delivery po para sa inyo. Eh, madam, wala po ba talaga kayong idea kung sinong bumangga kay Doc RJ? Kasi alam niyo, ang chika-chika ng mga marites, kayo daw.
I forgo the opportunity to defend my innocence in a question and answer portion. I leave it up to the mga marites to decide whether I'm guilty or not guilty.
Narinig ko na yan eh, somewhere.
Isa pa, kilala ko naman kung sinong gumawa nun eh. Iisang tao lang ang may galit kay RJ.
Ah, sino yan, madam?
Right on cue. Hello, Carlos. Ano, ikaw ba ang bumangga kay RJ?
Oo nga eh. Pero hindi pa napuro yung hayop na yun.
Pero at least natuluyan mo ang target ko.
Ganun ba? Sino si Justin?
Oo. That's why I owe you a huge favor.
Kung ganun, may pabor ako sa'yo.
Ano?
Patayin mo si RJ hanggat may pagkakataon ka pa.
Hello? Hello? Hindi kita marinig!
Ang sabi ko, patayin mo si RJ. Hello, Moira! Hello, Moira! Lintik na Moira to.
Madam, anong sabi?
Walang hiyang Carlos na yan. Inutusan ba naman akong patayin si RJ?
Naku, grabe na rin naman to si Doc Carlos, no? Eh, pero madam, hindi ka ba natatakot? Kasi baka balikan ka ni Doc Carlos dahil hindi mo siya sinunod. At saka, baka mamaya, sabihin niya kay Doc RJ yung sikreto niyo ni Zoe. Naku, ma'am.
He can try, but he can't succeed. Bukod sa fugitive siya, may bodyguard na si RJ.
Eh, nabangga nga niya si Doc RJ, di ba?
Eh di, dadamihan kong bodyguard ni RJ. At kapag pinilit pa niyang ibulgar ang sekreto namin ni Zoe, ako na mismo papatay sa kanya.